Ayan guys, kahit galing sa trabaho, nandito kami ngayon sa biyahe. Biyahe namin ang aming mga kamatis. Ayan. Makikita nyo mamaya guys, i-update namin kayo pag nasa Concepcion na kami. Okay guys. Later! Ayan guys, oh, nakita nyo? Oh.
Buhay na naman.
Ayan guys. Aray, aray, aray.
Yung?
Ano? Buti nakaano pa kami. Ayan guys, oo. Inja. 70. Inja.
Good na po yan.
Ayan guys, kita nyo guys. Ito na kami ngayon sa Concepcion, Tarlac. Yan.
Good na po yan. Hi, hello, mabuhay.
Nakarating tayo ng maayos.
Pakita mo yung paligid, karaming mamimili.
Pili na nga yung aming sibuyas. Ayan. Kita nyo naman, kinuha na po ni sir.
Ay, paid 25.
Wala akong barya. Si Ate Lynn, tingnan mo. Ayan, thank you po sir sa inyong pagbili. Ilang kilo pa? Kayo na mamili. Bawang.
Magkano yung kilo sa bawang?
120 ba sa bawang?
130. Di magkano yung ano?
Kakanvas lang muna ako. Titingnan ko kung magkano kamatis dyan sa may kabila dyan. Tapos mga paninda namin para makapantay kami ng presyo. Magkano sa kamatis niyo? Diyan po sa malaki.
Sa malalaki.
Sa malaki, kuya. 65 daw.
Yun oh.
Diyan to, sa malaki.
Tayo.
65.
Ilan po, madam? 60 na lang?
Kumakay po metong? Metong pre?
Hindi po ako marunong mag kapampangan.
Ate tayo. Hindi. Ayaw mo, hati tayo doon. Hati tayo.
Kano kamatis?
6. 6, diba?
60.
Dito tayo sa maliit. Ano ate?
Meron pa sa gawi doon.
Mahal din doon?
Nagtingin na kayo doon?
Doon? Oo, lalo mahal.
Oo. Magkano?
65. Ganun kalalaki oh.
65 doon. Ganon.
Oo, ganun. Wala 50. Buti dito may 50. Pero yung 50 niyo,
Magkano po sa kamatis? 45 po sa maliit. Doon po sa 75 po doon. Wala po kayong 60. Kabila, 60 eh.
Patag lang yun, Vizcaya po.
Ah, Vizcaya po ba yan? O di ba guys, may mga pangalan pa yung kamatis dito. Vizcaya. Ayan. Magkano po sa sibuyas nyo?
40.
40? 40?
Ilang kilo? Dito, 50.
Ah, 50 rito. Ano pong sibuyas yan? Saan pong ano ang cut?
Ano daw ba? Local?
Ah. Dito po, magkano po kilo? Di po babalik po, magkakanvas muna. Titingin po ako sa kabila. Magkano po sa kamatis? 50 po. Dito po.
Wholesale.
Ah, pang wholesale po siya, di po nagtitingi. Magkano po dito sa kamatis? Po, 60. Sa sibuyas po. Yan, dami nagtitinda ng sibuyas po. Tayo sa kabila. Dito ako sa kabila. Ayan guys. Nakita nyo naman. Magkano po dito? 60 po kilo? Diyan po sa ano? 55. Ah, sagad na yun, wala pong bawas. Dito po sa talong na bilog.
Bell pepper?
Ayun, ayun guys. Syempre. Magkano sa kamatis nyo, kuya?
Ano ba dyan? Big, medium.
Yung big po.
Ay, hanggang 5 kilos po kami dyan.
Magkano po pagka 5 kilos?
60 lang ho.
Sagad na yan. Eh, dun po sa small nyo.
50. Medium po yan.
Ah, medium.
50 po.
50.
Medium na lang po.
Hindi po eh, kinagkakanvas po ako. Titingnan ko saan ako pwedeng bibili dun kasi medyo ano. Okay, okay din.
Wala po magagawa.
Ah po. Thank you, kuya. Kuya, magkano po sa kamatis? Wholesale po yon. Pag po retail?
Di po ako nagre-hello.
Ah, wholesale lang po.
Ayan po, meron
Eh, ito pong malaki.
60 po yan.
60. Dito po, magkano po dito? Oh, maganda to.
60 po dyan.
Ah, 60 dito. Ayan guys, oh, ang ganda ng kamatis nila. 60. Dito din 60. Ang laki naman ito.
Okay na lang.
Pang ano na to ah, para na tong apple. Ang laki. Ay, ang daming saba oh. Kiraan po. Ayan guys, ayan, ayan. Magkano po sa sibuyas? Magkano po sa bawang?
120 yan.
Dito po sa sibuyas.
70. Tagilan. Hindi ka na.
Ano din to?
Tinatama ka?
Dito 120. 120 dito.
Ilan yung bell mo daw?
160. Ayan guys. Hi! Gabi na. Hanggang dun yan guys, oh. Hanggang dun sa may dulo. Siyempre hindi na ako pupunta dun. Dito lang ako sa una-unahan. Ayan, nakita nyo naman guys, oh. Daming abala dito sa Concepcion Tarlac.
Diba? Masipag ka lang dito, yayaman ka. Siyempre, nag-canvas tayo. Makita nyo naman, diba? Ay, alam na namin yung mga presyo. Siyempre, papantay kami dun sa kanila. Depende yun sa ano, kung maganda ba yung gulay nila. Hindi po pwede yung papantay pero pangit na may gulay. <laughs> Eh, maganda yung gulay namin. So, dapat nakaano din kami. Depende rin sa kinis ng paninda mo. Diba? So, ayan guys, mamaya ulit ha. Ayun nga guys, ako'y naiihi. Iihi muna ako sa CR ng McDo.
Ay nako, anong oras na itong mga bata na to ay pa magsitulog.
Hindi pa kami nakakabenta. Ito <laughs> guys sa McDo. Kasama kasi namin yung anak ni Inja. Ayan, nakita nyo guys. Abono na. Abono na kaagad. Ayan. Oo, di ba? Kasama na siya. Eto, ngayon, ang tanong. May kinita ba? Dapat. <laughs> Wala pa, abono pa sa batang ito. Oh, ayan oh. Yung Jollibee oh. Ay, Jollibee. McDo pala.
Rin eh, no?
Antok na kasi ko. Alam niyo naman guys, galing ako sa trabaho. Ayan. Nakita niyo anong oras na. So guys, paano ba yan?
Ah, dito!
At mga bumibili sa amin, napapansin mo puro mga dalaga at binata.
Kanino? Pinakadulo. Dito, dito sa ano? Oo. Tapat ng ano, dito.
Ayan o, suki ni Inja yan eh. Ano ba yung tinitingnan nyo dyan, karayom?
Hindi, siliit daw na bibilihin niya. Hindi, maliit lang. Ako maliit na yung pinipili niya.
<laughs> Oo. Ayan, yung mga masisipag yan, mga nagro-rolling yan, mga yan. Diba? Huwag kasi tatamad-tamad.
Yung kayo, pwede, huwag tatang bumubertin daw. Ayan.
Naiintindihan.
Manuyang mo. Manuyang mo. Oh, sabihan ko kaya po to.
Ayan guys, ako iidlip at may pasok pa bukas. Ayan. Lagyan natin ng cover ang ating ulo at baka tayo sipunin. Diba? Oh. Ayan guys. Naantok na rin ako. Medyo iidlip muna ang lola nyo.
Diyan ang oras na. Umupo ka pag ikaw nagkaalmorana, sinasabi ko sa'yo. Ayan guys. Padagsa-dagsa yung customer namin. Kailangan natin maganito para hindi tayo sipunin. Ayan, ayan. So, yun, yun. Ayun na nga. Ayun na nga. Ano yung mga customer? Uwi na kami. Bye! Ingat! Ah, eto na kami. Puta, sakit sa puwet. Ay, nako, eto na. Si Inja, oh. Alak. Alak yan. Ayan. So, yun guys, ito na kami. Ayan, safe kami nakauwi. Ayan. Bye.